Masaramat na yung camera talaga. Para masaramat. Nito na kalo. Mga bata. Sa gitna ng kalsada naglalakad. Ayaw mo sa tabi. Pag ito sa kalsada nag-orlakaw, abo magsipili, oh. Ang laundry, kinuha niyo na? Ano? Paano ko pagagit? Sarado na. Sarado na. Okay. So, biglang labas. Tricycle. Sasakay pa natin sa ano? Sa One Mall. Ayan o. Yun na tricycle. Ano, sakay pa natin sa One Mall. Ay, nakahit sa ref. Oo. Madaldalo. Anyway, to those who are watching this video, punta kami ng SM. Bili kami ng plantsa, flat iron. Naro, nahiya na kami kaya manghiram. Paahon. Ano ba to? Nagmarami pa nga ako. Ahon na. Pinalitan ko na ng filter, nag-ano pa gihapon, ah. Pinalitan ko ng filter, delay pa gihapon ang response ng throttle. Throttle. Delay ang response. Delay ang takbo. Kailangan pigaon ko ng sagad bago siya. Wala kung palitan ng spark plug or ano. Throttle cleaning. Anyways, dito tayo sa kabila dadaan. Habang traffic construction.
Mga bata, naglalaro. Para nakabantay pa paano may masagasaan doon. Testing as their playground with hotdog. Ini oh, ang pares oh. Sarado kanina, wala. Yep. Akala ko pares nga, naghanap ako pares. Yeah, binaklay ko lang.
Kaya dito sa may ano, pares.
Ah, pagkapon lang ito ba yun? Bago, ah. Mostly mga gabi lang kay pag paluwas sa mga alis sa trabaho. Dapat son may umaga kay pang bulong sa hangover. Para inom. Ang paresan ni Diwata, laos na. Ang paresan ni Diwata, laos na. Ano, papangit na ito. Nakita, uy! Ano, tignan ko.